So ngayon, nandito na tayo sa Burjuman. So, sasakay tayo ng metro station. Going to Al Qusais. So, magi-green line tayo. So, papakita ko sa inyo yan mamaya. So, let's go. So, Al Qusais.
الرجاء الانتباه، القطار المتجه إلى الإمارات العربية المتحدة للصرافة سوف يغادر.
Burjuman. Going to
المحطة القادمة هي القصيص. The next station is Al Qusais.
So from here, may sakayan ng taxi, may sakayan din ng bus station. So nasa iyo kung gusto mag-taxi or mag-bus station. So yun siya. Pero ako, since na nagmamadali na ako, so magta-taxi na ako. <laughs> Late na ako. Alright, kita-kits sa embassy. So ngayon, dito na tayo guys. So papasok tayo. <laughs> Bawal yata mag-video, kaya mamaya na lang guys. Alright. Alright. So yun guys, tapos na ako. Nakuha na natin yung assistance coming from DOLE. So napakadali lang guys. So unang-una, papasok kayo rito and then diretso kayo sa room 12 and then pe-present nyo lang yung mga in-email sa inyo and then kagaya ng passport copy, ng mga Emirates ID. So ganun lang kadali. Then fill up lang, dire-diretso lang. Sundan nyo lang kung ano yung mga pinagagawa sa inyo. So yan guys, napakadali lang. So eto na, nakuha ko na yung assistance natin. So ganun lang yung kadali guys. Alright. So let's go. Uwi na tayo. Nakakuha na natin ng assistance. So uwi na tayo guys.
Alright, so nandito tayo sa bus station. Kung matutusin, pwede siyang lakarin eh, mula rito sa consulate hanggang dun sa may metro station. Kung nakikita niyo yung flyover na yon, yun, dun tayo tatawid pa kabila and then papuntang metro station. Kung matutusin, napakalapit lang eh. Kaya lang, since na mainit, majinit, <laughs> so, ewan natin kung kakayanin natin to. Pero, syempre, challenge to. Pero, para sa inyo, para at least makita nyo kung paano siya nilalakad. So, gagawin ko yan, lalakarin ko yan. So, matutusin, napakalapit lang naman. So, yun. Palamig lang muna tayo rito. Then, after, puntahan na natin yan. So, let's go! Guys, nakita nyo na. Papalamig sila rito kasi aircon dito eh. So, ganito kasi siya ng mga flyover rito. Aircon. So, tara. Lakad na tayo. So, yun na nga guys. Tapos ko nang lakarin yung assistance ko from DOLE. So, pauwi na ako. So, ganun lang kadali yun guys. Sa mga hindi pa nakakuha at gustong pumunta rito sa consulate. So, napakadali lang. Basta ihanda nyo lang yung mga requirements na kailangan nila, kagaya nung in-email sa inyo, yung parang katibayan na parang magiging appointment letter nyo sa kanila. So, yun yun. And then, yung Emirates, of course, Emirates ka copy, tapos passport copy, yan, eh, mga kailangan nila. At yung ano, yung letter na coming from a company na katibayan na wala kayong trabaho during pandemic. So, yun lang. Hanggang sa muli mga kapatid, pauwi na ako. Babush!